Dahil sa pangambang madadamay ang Pilipinas sa nagpipintong pananakop ng China sa Taiwan, pinaplansya na ang gagawing BALIKATAN EXERCISES 2024. Ang malaking problema ngayon ng China, gaganapin sa Batanes ang inaasahang mas malaking BALIKATAN EXERCISES. Pilit mang itanggi ng Department of National Defense, mahalata mo talaga na posibleng manghimasok ang Pilipinas sa gulo pag nagkagera sa Taiwan. Depensa naman agad ng Armed Forces, sasanayin anya ng AFP na protektahan ang ating teritoryo at hindi para manghimasok sa gulo. Pero magsasanay anya ang AFP sa depensa kung aatakihin rin tayo ng China.
May pagkakataon natin para makita natin at magamit din yung mga teknolohiya na available sa ating partner country to fill in yung mga capability gaps that come out during the assessment ng kakayahan natin.
Inanunsyo na rin ng Armed Forces na gagamitin ng militar ang ating mga makabagong armas pandigma. Inaasahang kasama dyan ang bagong biling BRAHMOS SUPERSONIC CRUISE MISSILE mula sa India. Papraktisin nga ng Pilipinas ang pagpapalubog ng barko mula sa kalaban. Pero ang mas nakakabahala dyan, bakit sasanayin ng Pilipinas ang pagresponde sakaling magkaroon ng nuclear attack? Inaasahan ngang dadaluhan at manunood si Pangulong Marcos Jr. sa gaganaping Balikatan 2024.
I am not very sure of the attendance, but the president was invited and he showed great interest also in watching the live fire exercise.
Inaasahang dadaluhan rin ng nasa 25,000 mga sundalo mula sa Pilipinas, Amerika, Japan, Australia at India ang naturang balikatan. Hindi actual na sasali dito ang militar mula sa India, pero magiging observer to sa gaganaping military exercises. Nagpahayag naman ng India ng pagkokondena sa bullying tactics ng China.
India stands shoulder to shoulder with our Filipino friends in working towards a shared objective of a peaceful and stable Indo-Pacific. We have and will continue to support each other in multilateral forums. We reject coercion and intimidation.
We're working towards the earliest possible arrival. I don't have a timeline at this moment, but it's going to be soon. We have extensive training cooperation. We would like to see joint exercises between our navies. We hope that that can happen soon.
Kung dati nababahala ang Batanes baka sakaling unang bombahin sila pag nagkagera, ngayon 100% suportado ng gobernador ng Batanes ang military exercises. Nilinaw rin nito na walang kinalaman ang gulo sa Taiwan sa pinaplantsang BALIKATAN EXERCISES 2024.
Labas kami ng statement upang ipaliwanag ito ng mabuti sa aming mga kababayan. Nagpabandilyo ako upang malaman ng lahat na wala silang dapat ipangamba.
Nilinaw kasi na namin sa kanila ang naturang balikatan ay walang kaugnayan sa nangyayaring tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. At alam mo siguro kung wala pong tensyon sa pagitan ng China at Taiwan, hindi ho mangangamba ang aking mga kababayan. Ay dahil diyan, dahil dito sa tension na to, ay sobra silang nangamba to the extent na nagkaroon ho kami ng panic buying dito sa Batanes. Sa kabutihang palad ay mahinahon naman ang mga Ivatan na ngayon.
Napakaganda talaga ng ginagawa ng Administrasyong Marcos. Laging handa sa posibilidad ng magkagulo. Kayo, pabor ba kayo sa aksyon ng administrasyon sa mga pangambang magkagera? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.